Yo, what's up, agents? April twenty-four, twenty twenty-five, Thursday. Time check, two twenty-five p m Ngayon, tuturuan ko kayo at panoorin nyo ako kung paano ako magbenta ng pinakamalupet dito sa K L D. Tara, let's go! Oo, ano postura na to. Samahan nyo ako, agent, para sa araw na to. Ngayon lang tayo makakapagbenta ulit.
Ano natin yan, no? Oh, sticker, oh, let's go!
Daming tao dito sa ano, Fatima one, no? Let's go! Makakabenta kaya tayo dito ng ice candy? Tara, tingnan natin. Ayan o, tuturuan ko kayo kung paano magbenta ng malupit. Te, anong school ulit to, te? Ah, De La Salle. Mga taga De La Salle pala yung mga nagbebenta dito. Andiyan. Tapos may makakabili naman tayo dito. Sunod sa K L D tayo magbebenta. Tara, let's go! On the way na tayo sa K L D. Let's go, agent! Woohoo! Makaubos kaya benta natin mamaya. Kasi kanina nakapagbenta na ako sa Fatima one. Hindi na ako nakapag-video dahil ano, patawag doon, naalis pa tayo sa twenty-six. Go, ano, may facepaint pa tayo. Tapos dito tayo magpapagawa ng ano, sticker. So, nararamdaman ko yung energy dito eh.
Sa moto.
Yeah, pwede request po. Hmm, tikas ng katawan niyo. Pero pahawak lang ako. Dito na tayo sa grandstand, no? Tingnan natin kung makakabenta tayo dito. Tingnan natin. Kasi ang hirap talaga makabenta dun. Gawa ng sobrang init. Hindi ko alam kung bakit. Yeah, bago gusto mo bumili, bago ka umalis siya, bago gusto mo bumili ng candy. Sampung piso lang yan. Ketol, safe lang, salamat. Good luck. Eto. Eto, nararamdaman ko yung energy dito eh.
Sa moto.
Yeah, pwede request po. Hmm, tikas ng katawan niyo. Pero pahawak lang ako. D J, ano, okay na yan, oh.
Yun!
Tikas ang katawan talaga. Tikas yan niya, malakas din amoy.
<laughs> Magandang araw sa inyo mga sir. Nagbebenta kami ng ice candy dito. Sa halagang sampung piso lang, marami akong flavor dito katulad ng chocolate, leche flan, bubblegum, at lastly ang ube galing Amazon Forest. Ito na yung, ito na yung lugar na pinakamatumal kong nabentahan.
Yon!
Talagang nakakapagod. Kanina pa ako nag-iikot pero walang nabili.
Grabe kaya, pabili nga ako. Grabe ka magparinig eh.
Yo.
Ganda niyan ah. Ano yung wala?
Oh yeah, collaboration ng Bang Bros, ng Larny, ng Daily Grind, talaga na,
Walang Pornhub?
Ow!
talagang sobra. Kaya, salamat yo.
Talagang nag nag-in-hit yung ano ah, yung outfit ah.
Yeah!
<laughs> Overall.
Dapat nga. Dito tayo ngayon sa K L D. Tapos nagbebenta tayo ng ice candy. Kahit pa paano may buwang bumibili naman. Ito rin natin bentahan itong mga nag-ano, naglalako. Ice candy po kayo dyan, bago gusto nyo bumili. Any last word bago po ako umalis?
Alright, tara. Te, te. Hello po, excuse me po. Pwede po magpa-request, te. Ano lang, about lang sa, ano namin, ba tawag doon, thesis. So, kailangan namin ng documentary, which is kailangan mapakita namin sa teacher. Papabideo lang sana kung okay lang.
Okay po.
Naka-play na yan, te, ah.
Go.
Okay lang sana, te, dito kayo, te. Dito. Para kita yung point of view ng mga klase.
Okay.
Magkaklase po ba kayo lahat?
Ah, kasama sila, kuya?
Yes po. Ano po kayo, I S?
Okay.
Pwede na po. Psychology po kayo, actually ako. Yun. Alright. Ah, hello po sa inyo. Hindi kita dala mo. P D five. Ah, hello po sa inyo, chocolate. Organic, Dark Continent, and yung bubble gum nyo para kayo si Bob. Siguro, pwede picture mo ako, te. Picture mo ba ako, te? Ito. Te, salaga sa piso lang pagdating nyo para kayo sa ibang bansa. Bago siya bumili. Okay na siguro yan, te. Te.
Okay na to? Nangalay na ako, kuya eh.
Te, salamat, te, ah.
Uy, gago.
Bali yung ano natin, oh.
Kaya pa, pre, kaya pa.
Pre, ba trip? Time check, three thirty-one. And John, nakaubos tayo ng siguro kalahating ice candy lang. Tapos, di na, ang hirap na makabenta dito sa K L D. Hindi lahat ng estudyante, kalat. Meron din dito sa grandstand. Pero tatay pa rin natin magbenta. Update na lang ako mga agent. Let's go. Kung gusto nyo nga ulit bumili ng aking cup, ito. Message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Ah, marami tayong ano doon. Mga iba't ibang color. Ah, P M na lang kayo kung trip nyo. Let's go! Ha! Ay, sa akin ba? Yeah, ice candy ya. Pagdating mo niya, parang na sa babansa ya.
Bumili na kami kanina, gago.
Ay, bumili ba yan? Lahat ng mga nabebenta natin ya. Parang nabentahan ko na. Hindi, meron sa labas. Wala na pangalan mo, tol?
Ano na, G? Ah, si Josh.
Josh. Josh Mojica, no? Ito, sakto. Ang dami. Ah, hello po sa inyo lahat. Baka pwede po kayo maabala ng three minutes and twenty-two seconds point three. Ano, te, te, pwede pa-request, te, pawak lang. Ano, naka-video na yun, te? Okay lang. Okay lang, ya. Kahit saglit lang. Sampung piso lang. Ngayon, nandito tayo sa K L D. Ah, time check. three twenty-eight, eh, three thirty-eight. Tapos ngayon, may kasama tayo magbenta ng candy, which is si Josh. Tapos mamaya, di natin alam kung magkakamagkano tayo. Let's go! Di natin alam kung magkakamagkano tayo. Let's go! Ah, salamat ya. Salamat.
Sakto ya. Kulay puti. Sakto ya. Kulay black. Magkukwentuhan muna tayo dito ya. Nakapwesto na yung mga cups natin dito. Mga pin natin, mga J S. Size three eight, seven one two, one four, Toto fifty. Mga wallet natin, salamin. Yan. Balita ako, dadaan daw dito si Manny Pacquiao eh. Ang daming tao. Nakakapagod, buong araw tayo ano, walang tigil mag ano. Ngayon lang ulit ako napagod. Kaya kaya natin magbenta ng ice candy dito. Sakto, nandito ang ice candy natin, oh. Tara. Ice candy! Tara, benta natin sila. Ngayon, mapapanood nyo ako magbenta ng ice candy. Ang pinakamalupit magbenta ng ice candy dito sa Dasmarinas, Cavite City. Sana payagan na tayo ni Kiko Barzaga sa Promenade para makabenta tayo ng ice candy. Nandito ngayon tayo sa K L D. And John, samahan nyo ako para sa araw na to. Ngayon na tayo ulit makakabenta. three fifty-eight, nandito pa tayo sa K L D. Ang dami bumibili, may kasama tayo dito isa, oh, si Josh daw. Ente, kitang-kita kayo dyan, te. Let's go. May bagong gwardiya dito eh. Hindi natin close eh. Kiko, sana payagan mo na ako magbenta ng ice candy dyan sa Promenade. Ay, wag, wag natin parinig si Kiko. <laughs> Let's go, agents! Time check, four oh three. Tapos na tayo magbenta dito sa K L D. Sa twenty-six, may face paint tayo. Di ko alam kung kailan ko na naman tumapos. Tapos maglalatag din tayo mamaya. Pagdating natin umuwi. Ngayon lang tayo ulit tayo magbenta ng ice candy. Dahil sa June pa yung pamapasukan ng estudyante. Namiss ko na magbenta sa Kongre. Oh. Ano? Namiss ko na magbenta sa Kongre, sa West, uh, sa Area C. Tapos tingnan natin ulit. Abangan, din, abangan nyo rin yung ano ko, clothing line ko. Nakagawa na tayo ng logo, ng sticker, tapos update na na mamaya. Hindi, dito pala magtatapos sa lahat. Yeah, pwede pa-request. Pa-request ya. Pa-video lang ako, saglit lang. Naka-play na yan ha.
Sige lang, sige lang.
Yo, time check, four oh seven. It's, a, it's me, the one and only J S A N E L. Ngayon, nandito tayo sa K L D para magbenta ng ice candy. And John, pano, makapanood nyo ako dito kung paano tayo makalupit magbenta. Sa, and sana payagan na tayo ni Kiko Barzaga magbenta sa Promenade. And John, ya, salamat ya. Salamat.
Sige lang, sige lang.
Salamat ya, ya. Salamat. And John, tara na, baatsi na tayo. Kapag video rin tayo. Tapos na tayo magbenta ng ice candy dito sa K L D. Tapos alis na tayo. Let's go, agents! Candy na pinakamalupit, na pinakamalupit, pinakamalupit sa buong mundo. Let's go!
Puro last yung video ko. Kaya muna tayo. Hmm. Ito na yung almusal, tanghalian, merienda natin. Isang pirasong empanada. Panawid gutom lang, tapos tubig na madami, busog na tayo num. Ganun lang. Tapos abangan niyo yung mga susunod natin video, kung ano mangyayari, kung ano yung mga gagawin ko. Yun. Daily grind. Sticker na rin tayo. Let's go, agents!
Ang collaboration na.
Aray, ano to? Ano, ano ba? Isa-isa lang. Tayong ano eh.
Bakit po?
Dito ata.
Bakit? Yung sign?
Ano, ito ba yung grand meet up ng ano? Tawag ko mga pre, kung C C T V na.
Vlogger to, vlogger to.
Hindi, meet. Hindi, wait lang, ano lang. Okay, ano kasi yan, documentary namin yan.
Grabe. Okay,
Meet up ng Moldex saka ng ano, ng Montepalco.
Kita rice candy. Uy. Kuya, ano po yun?
Montepalco.
Multi, ano?
Kasi may grand debt, ano daw dito eh.
Anong face? Doon, uy. Anong side?
Phase one, phase one.
Doon!
Ah, doon dulo pa.
Doon sa may merkado.
Doon pa pala sa kabila yun.
Bye guys!
Ano bang lugar to?
Diretso, diretso kayo. Tapos pag may pader na pinakalas.
may collab, may collaboration kasi kami.
Ah.
Yeah. Vlogger ka ata yun. Yeah, vlogger kaya no? Ano pangalan mo?
May ko-collab kami.
Ito yung buhok ko, para akong si Einstein, no.
Ang pogi mo yan ah.
May ko-collab kami.
Ano vlog mo yan?
Oh, talaga. Ha?
Vlogger ka.
Hindi ako vlogger.
Secret lang, secret lang.
Ah, ito, meron ako.
Secret ang collaboration na.
Ay, ano to? Ano lang to? Card lang to, card lang.
Sige na, kuya! Kuya!
Card lang.
Kuya!
Ah, wala ka.
Paano yan ah?
Oh, okay na.
Kuya!
Ayan po, dito ang lugar.
Yeah! Yeah! Yeah!
Oh, oh, wala na, wala na, wala na.
Yeah! Yeah! Isa pa!
Wala na, nakuha na lahat.
Wala na!
Wala na, naubos na. Tangina, dumog tayo dito.
Yeah, may tres kaya?
Oh, wala akong tres.
Bye-bye!
Ayan, basag. Naubos yung ano natin. <laughs> Putang ina mga bata to, ayop.
<laughs> Pinagkaguluhan tayo.
On, pabot. Nag-ano kami, nag-iikot kami.
Biglang napaumlat. <laughs>
Okay. Ang daming bata, gag.
Dahil sa mga bata po, da dahil
So, pre, baka meron dun.